Ay! Putik! Ina. Putulan tayo guys ng clutch. Ay! Putik! Ina. Putulan tayo guys ng clutch. Minamalas nga naman. Makapaghatid tayo dito sa may ano, mga kasero. Paghatid tayo dito sa may Sumabnit. Dito pa naman sa Sumabnit tayo nakapaghatid. Ayan o. Tignan nyo guys. Pre, tignan nyo guys oh. Putulan tayo. Ano to? Malas natin mga kaskasero, visit. Gawa natin ng paraan. Doon. Pero primera at saka segunda lang tayo mga kaskasero, mahirap na. Kailangan natin maghanap ng mabibilan ng clutch cable mga kaskasero. Malas nga naman, piste. Paputulan ng clutch. Guys, dahil nandito tayo sa Anonas guys, dito tayo bibili. Sa may bodega. Ayun guys, nakabili na tayo ng clutch cable. Ayan, pang 155. Tayo na rin magpapalit mga kaskasero. May clutch na tayo. Clutch cable. Wala naman tayong tools. Putang ina. <laughs> Paano natin maikakabit to? Piste. Minamalas nga talaga. Pukpukin natin ng konti-konti hanggang lumuwag. Putik. Ay, ayos na. Yun guys, nakabili na tayo, naikabit na natin, nagawa na natin ng paraan. At babalik na tayo sa paradahan at patuloy na natin. Tuloy na tayong magpaparada mga kaskasero. Let's go! Malas!